Ang, ang bitter ay, sabi niya, ba't mo pa gagawa?
Pengi.
Wala naman kasi mo sa katawan, lugi ka pa.
Ah, teka, teka. Teka. Ito kita.
Sabi ko, hayaan mo na.
Subuan kita.
O sige, subuan mo muna siya.
Ah!
Sandali kasi.
Ako subuan mo ako.
Puti kayo. <laughs> Sige ah.
Sweet eh, magka-develop pa yung dalawang yan eh.
Ako subuan kita. Ganyan tayo mag-celebrate ng... Alam mo, mainit ang ulo ni Fatima ngayon.
Oo nga.
Nagkaaway ka ba?
Kasi mga pakiramdam ko ito na. Pati ako mainit yung ulo ko.
Sarap. Have a kit! Have a kit kat. <laughs>
<laughs> Cute cat.
Picnic pala. Have a pic! Have a picnic.
Dali, baba, baba! Ah.
Mainit din ulo ko. Gusto ko na matulog. Sama ng pakiramdam ko.
Mmm.
Ano yan? Mm, maano na.
Ako subuan kita. Mmm, bye-bye.